Sa paglipas ng mga taon, ang kanser sa suso ay naging isa sa mga pinakatalamak na uri ng kanser na nakakaapekto sa milyon-milyong kababaihan sa buong mundo, at maging ang ilang kalalakihan. Ngunit ano nga ba ang mga sanhi ng breast cancer? Bakit may mga pagkakataon na kahit ang isang taong nag-aalaga sa sarili ay tinatamaan pa rin ng sakit na ito? Sa pagtalakay natin sa mga sanhi ng breast cancer, mahalagang maunawaan na ito ay isang komplikadong sakit na maaaring dulot ng kombinasyon ng iba't ibang salik, mula sa genetic, environmental, lifestyle, at hormonal factors. Ang una sa mga pangunahing salik ay ang genetic predisposition. Kung ang isang babae ay may kapamilya, lalo na ang ina, kapatid, o anak, na nagkaroon ng breast cancer, mas mataas ang posibilidad na siya rin ay magkaroon nito. Ito ay kadalasan dahil sa mutasyon sa mga genes na BRCA1 at BRCA2. Ang mga genes na ito ay natural na tumutulong na pigilan ang pagbuo ng mga cancer cells, ngunit kapag sila ay nagkaroon ng mutasyon, nawawala ang kanilang kakayahan na protektahan ang mga selula ng katawan mula sa abnormal na pagdami. Ang mga babaeng may taglay na mutasyon sa BRCA genes ay may mas mataas na tsansa na magkaroon ng breast cancer sa mas batang edad, at kadalasan, mas agresibo ang uri ng kanser na tumatama sa kanila. Ngunit hindi lamang genes ang may kinalaman, malaki rin ang papel ng hormonal factors. Ang hormone na estrogen ay may direktang epekto sa pag-unlad ng breast tissue. Ang matagal na pagkakalantad ng katawan sa mataas na lebel ng estrogen, halimbawa, kung maaga kang nagkaroon ng menstruation, bago mag-12 taong gulang, o late kang nagmenopause, lampas sa edad na 55, ay nagpapataas ng tsansa na magkaroon ng breast cancer. Bukod dito, ang paggamit ng hormonal replacement therapy, HRT, at ilang uri ng birth control pills ay naiuugnay rin sa bahagyang pagtaas ng panganib, lalo na kung ito ay ginagamit sa mahabang panahon. Ang lifestyle at environmental factors ay hindi rin dapat balewalain. Ang labis na timbang o obesity, lalo na pagkatapos ng menopause, ay nagpapataas ng estrogen sa katawan, kaya't tumataas ang panganib. Ang kakulangan sa pisikal na aktibidad ay isa ring salik. Ang sedentary lifestyle ay nauugnay sa mas mataas na tsansa ng breast cancer. Ang labis na pag-inom ng alak ay napatunayan na nagpapataas ng risk. Bawat dagdag na baso ng alak kada araw ay may kaakibat na pagtaas ng posibilidad na magkaroon ng breast cancer. Ang paninigarilyo, bagamat hindi pangunahing sanhi, ay may kinalaman din lalo na kung nagsimula ito sa murang edad. Ang radiation exposure ay isa rin sa mga environmental factors na dapat tandaan.
Kung ang isang babae ay sumailalim sa radiation therapy sa dibdib o dibdib banda, halimbawa, para sa ibang uri ng kanser, sa murang edad, mas mataas ang tsansa na magkaroon siya ng breast cancer sa hinaharap. Ang mga kemikal na matatagpuan sa kapaligiran, tulad ng ilang pesticides, polusyon, at plastic chemicals na may estrogen-like effects, tulad ng bisphenol A o BPA, ay pinag-aaralan pa, ngunit may mga pag-aaral na nagsasabing maaari silang magdulot ng pagbabago sa hormone levels ng katawan. Hindi rin matatawaran ang papel ng edad sa pagtaas ng panganib. Habang tumatanda ang isang tao, tumataas ang risk na magkaroon ng breast cancer. Karamihan sa mga kaso ng breast cancer ay nakikita sa mga babaeng lampas na sa edad na 50. Ito ay dahil ang mga cells sa katawan ay mas nagiging prone sa mutations habang tumatanda, at ang natural na proteksyon ng katawan laban sa abnormal cell growth ay humihina rin. Bukod dito, ang reproductive history ay may kinalaman din. Ang mga babaeng hindi nagkaanak, o nagkaanak sa mas huling edad, lampas sa edad na 30, ay may bahagyang mas mataas na risk. Ang pagbubuntis ay nagbibigay ng temporaryong pagbaba sa estrogen levels, kaya't ang mga babaeng nagbuntis at nag-anak sa mas batang edad ay mas matagal na nabawasan ang exposure sa estrogen. Ang lahi o ethnicity ay isa pang factor na dapat tingnan. Bagamat lahat ng mga kababaihan ay may risk, may mga lahi na mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng breast cancer. Ang mga Caucasian women, halimbawa, ay may mas mataas na incidence, ngunit ang African-American women ay mas kadalasang nagkakaroon ng mas agresibong uri ng breast cancer at sa mas batang edad. Ang breast density ay isang factor din. Ang mga babaeng may dense breast tissue, ibig sabihin, mas maraming glandular at fibrous tissue kaysa sa fatty tissue, ay mas mataas ang risk. Hindi pa lubos na nauunawaan kung bakit, ngunit pinaniniwalaan na ang dense tissue ay mas prone sa mutations at mas mahirap makita ang mga abnormalidad sa mammogram, kaya't minsan ay delayed ang diagnosis. Bukod sa mga nabanggit, may mga rare na kondisyon na maaaring magpataas ng risk. Ang mga babaeng may personal history ng benign breast conditions, tulad ng atypical hyperplasia, ay mas mataas ang risk. Ang ilang medical conditions, tulad ng diabetes, ay maaaring may indirect effect din sa risk, lalo na kung ito ay nagdudulot ng hormonal imbalances. Ang stress at emotional factors ay kadalasang natatanong din, bagamat walang matibay na ebidensya na ang stress ay direktang sanhi ng breast cancer. Subalit, ang matinding stress ay maaaring magdulot ng pagbabago sa immune system, na siyang maaaring magpahina sa kakayahan ng katawan na labanan ang abnormal cell growth. Sa usapin ng diet, may mga pag-aaral na nagsasabing ang mataas na intake ng processed foods, red meat, at saturated fats ay maaaring magpataas ng risk, bagamat hindi pa ito ganap na napapatunayan. Ang kakulangan sa prutas, gulay, at fiber ay maaaring magpahina sa immune system, na siyang natural na panlaban ng katawan sa kanser.
Isang mahalagang punto ay ang karamihan sa mga kaso ng breast cancer ay sporadic, ibig sabihin, nangyayari ng walang malinaw na dahilan o genetic na dahilan. Ibig sabihin, kahit walang family history, walang exposure sa mga risk factors, maaari pa rin itong tumama. Ito ay dahil ang cancer ay resulta ng random mutation sa DNA ng cells, na maaaring mangyari anumang oras, lalo na habang tumatanda ang isang tao. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalagang tandaan na ang pagkakaroon ng isa o higit pang risk factors ay hindi awtomatikong nangangahulugan na magkakaroon ka ng breast cancer. Ito ay nagsisilbing gabay upang mas maging maingat sa sarili, magpa-screen regularly, at mag-adopt ng healthy lifestyle habits. Ano ang mga dapat gawin upang mabawasan ang risk? Ang pagpapanatili ng tamang timbang, regular na ehersisyo, pag-iwas sa labis na pag-inom ng alak, at pag-iwas sa paninigarilyo ay ilan sa mga hakbang na maaari mong gawin. Ang pagpapasuri ng regular, mammogram, clinical breast exam, at self-breast examination ay napakahalaga para sa early detection. Para sa mga may family history ng breast cancer, may mga options na pwedeng pag-isipan, gaya ng genetic counseling at testing para sa BRCA genes. Kung ikaw ay nagpositibo sa mutasyon, may mga preventive measures na pwedeng gawin, tulad ng mas madalas na screening, preventive mastectomy, o gamot na nagpapababa ng risk. Sa huli, ang breast cancer ay isang sakit na maaaring sanhi ng kombinasyon ng marami at iba't ibang factors. Walang isang dahilan lamang, kundi ito ay resulta ng interplay ng genes, hormones, environmental exposures, lifestyle choices, at biological aging. Ang pag-unawa sa mga sanhi nito ay mahalaga hindi lamang para sa prevention, kundi para sa mas malalim na pag-intindi sa sarili at sa kapwa. Sa bawat babaeng naglalakad sa araw-araw na may takot na baka isang araw ay tamaan ng sakit na ito, alalahanin na ang kaalaman ay kapangyarihan. Sa pag-alam sa mga sanhi, nagkakaroon tayo ng kakayahan na magdesisyon para sa ating kalusugan, maging ito ay pag-aalaga sa katawan, pag-iwas sa mga masasamang bisyo, o pagpapasuri ng regular. At higit sa lahat, ang suporta mula sa pamilya, kaibigan, at komunidad ay mahalaga. Hindi man natin ganap na makontrol ang lahat ng risk factors, ngunit ang pagmamalasakit at pagkakaisa ay nagbibigay ng lakas sa bawat isa. Kung ikaw ay nag-aalalang may risk ka para sa breast cancer, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Sa panahon ngayon, napakarami ng pamamaraan para matulungan ang bawat isa, mula sa education, screening, preventive strategies, hanggang sa advanced treatments. Ang breast cancer ay isang hamon, ngunit sa tulong ng kaalaman, maagap na pagkilos, at suporta ng komunidad, mas nagiging matibay ang pag-asa na malampasan ito. Ang pagtalakay sa breast cancer ay hindi lang tungkol sa sakit mismo, kundi tungkol sa kabuuang pag-aalaga sa kalusugan ng bawat isa.
Magsimula sa simpleng hakbang, kumain ng masustansya, mag-ehersisyo, iwasan ang bisyo, magpatingin sa doktor, at higit sa lahat, mahalin ang sarili. Dahil ang tunay na laban sa kanser ay nagsisimula sa araw-araw na pagpili ng tamang landas tungo sa mas malusog na buhay. Sa pagtatapos ng paglalakbay natin sa mga sanhi ng breast cancer, sana ay mas lumalim ang iyong pag-unawa at mas maging matatag ang iyong loob. Walang kapantay na halaga ang kalusugan, at sa bawat hakbang na ginagawa natin upang alagaan ito, nagbibigay tayo ng pag-asa hindi lamang sa sarili, kundi sa bawat taong mahal natin. Ang breast cancer ay maaaring hadlang, ngunit sa tulong ng kaalaman, pagmamalasakit, at determinasyon, makakamtan natin ang tagumpay laban sa sakit na ito.